Kinumpirma ni Senator Erwin Tulfo na magkakaroon sila ng block voting ng kanyang kapatid na si Senator Raffy Tulfo pagdating nga sa pagpili nila ng bagong Senate President sa susunod na Kongreso.
Si Raffy, si Raffy. Sabi ni Senator Raffy, majority tayo. Sabi ko, okay. Kasi usually majority, eh, may mga inuutos ang uh, uh, sa taas na tulungan ng administrasyon para wala ng kontra. So majority tayo, di ba? I mean, I'm with Alyansa, so expected ho yun na I will be in the majority.
Kaugnay nga nito bilang nabanggit ni na Senator Joel Villanueva at Senator Alan Peter Cayetano na may sapat na bilang si Senate President Chiz Escudero para manalo sa pwesto ay sinabi naman ni Tulfo na posibleng ito ang kanilang suportahan ng magkapatid. Samantala, meron naman din siyang hiling na komite na gusto niya mahawakan sa panahon nga na magsimula na ang Kongreso.
My, my brother asked me, anong gusto mong kung sakasakali? Sabi ko, of course, sabi ko, meron akong uh, uh, experience sa social welfare. I guess you call it social justice dito and welfare. So I, will, I, I would love, it's in my wish list, number one, social justice and welfare.
Maalala bagamat nabanggit ni Villanueva na may sapat ng bilang si Escudero para maging Senate President, ay pinabulaanan niyang siya ang nag-ikot para kumolekta ng boto para rito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.